Tayo ng parada ng ano. Ayan. Choo. Parada ng ano, ng mga sasakyan to, ang mga kotse. Contest, contest ng mga kotse. Contest ng mga kotse yan. Yan, ito.
One minute and thirty-one.
Ah, dalawa laman. May trainer, may na, mga naka-helmet din sila. Oh.
Thirty-seven seconds remaining time. Engineer De Leon. Basket, two points. Engineer De Leon. thirty-nine seconds remaining time.
Yan guys. Nag-ano tayo ng tracing.
twenty-two seconds remaining time.
Tracing. Ah, ano, twenty-two number. Number niya sana. Ayan, tapos na.